Ako si Belle.
Ako naman si Ken. At kami ang inyong mga kaibigang pangkalusugan.
At kami ang inyong mga kaibigang pangkalusugan. Alam niyo ba na ang cardiovascular diseases ay isa sa mga pangunahing sakit sa Pilipinas? At halos 8 sa 10 kaso ng biglaang cardiac arrest na nangyayari sa labas ng ospital ay nagaganap sa bahay.
Tama ka, Belle. Tila marami nga sa atin ang hindi aware sa mga panganib ng mga sakit sa puso. Importante talaga na maging alerto tayo at kumilos para sa ating kalusugan.
Tama, Ken. Kaya nga't napakahalaga ng tamang kaalaman at aksyon. Ngayong araw na ito, pag-uusapan natin ang mga paraan upang mapanatiling malusog at ligtas ang ating puso.
Payamanin natin ang ating kaalamang pangkalusugan kasama ang ating friendly neighborhood doctor, si Dr. Orlando Bugarin.
Siya ay isang cardiologist.
Si Dr. Bugarin ay naging pangulo ng Bataan Medical Society, chairman ng PHA Council on CPR at pangulo ng Philippine Heart Association.
Kaya't samahan niyo po kami at ating alamin ang mga mahahalagang impormasyon tungkol sa kalusugan kasama ang ating host, walang iba kundi si Dr. Orlando Bugarin.
Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Dr. Orlando Bugarin at welcome sa Barangay Bk RealTalkwithDok. Dito, tatalakayin natin ang mga usaping pangkalusugan na mahalaga para sa ating lahat. At bago ang lahat, maraming salamat sa inyong lahat na tumangkilik sa aming unang episode noong August 31. Ang inyong suporta na nagbibigay inspirasyon sa aming lahat na maghatid ng karagdagang makabuluhang impormasyon. Ngayon, pinapakilala ko po sa inyo ang isang espesyal na panauhin, isang eksperto sa tinatawag nating basic life support at sa larangan ng cardiology na magbibigay sa atin ng mahalagang kaalaman tungkol sa maagang pagdetect ng tinatawag nating cardiovascular disease at mga pangunahing hakbang sa tinatawag naman nating basic life support. Walang iba, si Dr. Francis Lavapie.
Isang cardiologist.
Siya rin ang immediate past chairman ng PHA Council on CPR at naging auditor ng Resuscitation Council of Asia. Kasalukuyan siya nagseserbisyo bilang practicing cardiologist sa Heart of Jesus Hospital sa San Jose City, Nueva Ecija. Halina't samahan natin si Dr. Francis Lavapie.
Salamat, Dr. Francis, sa iyong pagpapaunlak sa aming imbitasyon upang maging expert na mag-share dito sa ating programa ng mga mahalagang kaalaman tungkol sa prevention ng cardiovascular disease at tungkol sa mga hakbang ng basic life support. Mga tagapagtangkilik ay excited na rin po para malaman kung ano yung mga impormasyon na ating i-share. So siguro maganda, Dr. Francis, simulan na natin ang ating talakayan.
Ang topic po natin ngayon ay ang CPR at ang pusong Pinoy. So alam po natin na ang sakit sa puso ang siyang pangunahing dahilan pa rin po ng pagkamatay sa buong mundo. So kaya napaka-importante na malaman natin kung tayo ay may sakit sa puso. So pag pinag-usapan ng sakit sa puso, syempre dapat tayo ay magpasuri sa mga doktor.
At para magpasuri sa mga doktor yung mga simptomas ng sakit sa puso, eh dapat medyo may alam tayo. Ano ba ang mga simptomas ng sakit sa puso? So most common pa rin po ay yung tinatawag nating chest pain o sa amin tinatawag namin na angina. So itong angina o yung chest pain po, ito po yung pagsakit ng dibdib kung saan pagbigat ng dibdib na kumakalat po sa braso, minsan umaabot po sa muka at pinapawisan na malamig. Ito po ay simptomas po ng atake sa puso. Ang ibang pasyente po ay nakakaranas po ng hirap huminga, yung iba inihingal, yung iba na po nagkakapalpitasyon. At pag yan po yung mga simptomas, maganda po sana ipasuri natin sa ating mga doktor. Ngayon maiiwasan din natin ito kung tayo po ay ginagawa natin yung tinatawag nating healthy lifestyle. So ito po ay pagtingin po sa ating mga blood pressure, ating mga sugar, cholesterol, bawasan sana yung mga stress kung tayo nag-ehersisyo, kung meron tayong mga bisyo, alcohol, sigarilyo at marami pang iba. So malamang po pag ito po ay meron tayong ganitong mga risk factors, malaking tsansa po na pwede tayong maagang magkaroon ng sakit sa puso. Meron pong tinatawag tayo na sudden cardiac arrest. Ito pong sudden cardiac arrest, biglaan pong namamatay po ang ating puso, dala po sa maraming bagay, pero ang pinaka most common pa rin na dahilan ng sudden cardiac arrest ay yung tinatawag natin na heart attack. More than 50% po ng mga sudden cardiac arrest ay dahil sa atake sa puso. Kaya importante po na kung meron mang pasyente po na posibleng nag-heart attack, anytime po pwede siya mag-sudden cardiac arrest. Ang sudden cardiac arrest po, ang tanging makakasolve lang po doon ay yung tinatawag natin na basic life support, ipagbigay ng CPR. Kaya po, pag-usapan na po natin ang CPR. Ang CPR po, tinatawag namin na cardiopulmonary resuscitation. So from the words of cardiopulmonary, ang binibigay po natin yung sirkulasyon po, ina-assist natin yung sirkulasyon. Yung pulmonary po, nagbibigay dapat ng hangin. So, yun ay binibigay namin na dapat matutunan ng mga healthcare workers, ng mga nasa ospital, sa larangan ng medisina, at tumutulong sa pag-save ng mga pasyente na lagi natin nakikita. Pero napakaganda po na tayo pong mga lay, na mga hindi po nagtatrabaho sa ospital, dapat ay may alam din tayo na magbigay po ng pangunang lunas, yung tinatawag natin na cardiopulmonary resuscitation, dahil ito po ay pwede mangyari anytime at kahit saan po yung tinatawag natin sudden cardiac arrest. So, kaya po, ito na rin yung pagkakataon na malalaman po natin, sasabihin po namin yung steps para kung paano po tayo gumawa na tinatawag natin na cardiopulmonary resuscitation. Ang ituturo lang po namin, kasi pag basic life support, ito po ay pagbibigay po ng bomba sa chest at yung pagbibigay ng hangin.
Pero napag-aralan po kasi na kahit magbigay lang po tayo ng chest compressions lamang, nang hindi nagbibigay ng hangin, tinatawag natin na hands only CPR, pareho lang pong outcome pag nagbigay ka ng compressions lamang at yung nagbigay ng compressions plus hangin. Kaya po para tumaas ang ating confidence po sa pagbigay po ng CPR, dapat matutunan natin yung hands-only CPR. So, ano po yung mga hakbang o steps para sa hands-only CPR? Una po, ang CPR po ay ginagawa lamang sa mga pasyenteng nag-cardiac arrest. So, pag sinabi po natin cardiac arrest, namatay pong puso. So, dapat malaman po natin sino yung nag-cardiac arrest. So, mga common situation po na to, minsan nakakita ka ng pasyente na kausap mo lang, biglang nag-collapse. Or nakakita ka nakahandusay na tao na parang di gumagalaw, hindi humihinga. Malamang cardiac arrest. Tandaan po natin yung tatlong C. C, pwedeng gawing apat. <laughs> So yung tatlong C, unang C, check. So chine-check natin muna kung may isang pasyente nag-cardiac arrest, sudden cardiac arrest. Natural, pwedeng di ang gumagalaw, di nagre-respond, hindi rin humihinga. So ang pangunahing paraan para malaman mong nag-cardiac arrest sila, ay kapag nakita mo nakahandusay kunyari, hindi gumagalaw, di nagre-respond, hindi humihinga, yun ay isang senyales na siya ay nag-cardiac arrest. So pag nag-cardiac arrest siya, alam mong lalapatan mo siya ng CPR. Pero kailangan checkin mo muna kung safe yung lugar. Yun yung first C, check. Kasi baka mag-save ka, nasusunog yung lugar, baka ikaw rin ang mamatay at di mo masasave yung buhay. Kaya ilagay mo siya safe na lugar, tapos save-in mo. Sa check na rin na yun, check mo yung risk kung responsive ba yung pasyente, check mo na rin doon kung humihinga siya. So pag nalaman mong unresponsive siya, hindi humihinga, arrested siya. Ang pangalawang C, yung call. So call ay tatawag tayo ng tulong, rescue group. Tatawag tayo sa 911, 117 para magdala ng AED. Kasi baka ang nangyari sa kanya, kaya siya nag-arrest, ay ventricular fibrillation. Ang tanging solusyon lamang ay defibrillation sa AED, Automated External Defibrillator. So pag nakatawag na tayo ng tulong, may dadaling AED. Ang next na gagawin natin, yung pangatlong C, compress. So yung compress, kukompress natin yung puso sa tamang paraan. Ilalapat nyo po yung kamay nyo, naka-interlock, straight ang elbows, nakadiretsong ganyan, yung weight mo, pababa lang po, 100 to 120 per minute ang bilis, tamang lalim, 2 to 2.4 inches. Yung 100 to 120 per minute na bilis, parang sa tune ng Staying Alive. Kapag tumibok ang puso, parang gabay lang po yun. Tapos, kapag ito po ay nagawa natin ng tama, dumating na yung AED, Yung pang-apat na C, connect. Kokonektan natin yung AED, tapos sundin lang natin yung prompt ng AED. Kung sabihin niya shock advice, magbibigay ng shock. Pagkabigay na siya, pipindutin yung button, tayo mag-CPR. Tuloy-tuloy yon every 2 minutes hanggang ma-revive ang pasyente. So yung mga simple steps po na yon sa hands-only CPR using AED rin, kasamang AED, ito yung parang pinakasimpleng paraan sa mga lay people na para tumaas ang kanyang confidence para magbigay ng hands-only CPR. At yun ang hope namin, advokasya namin na sana ay lahat ay aware dito. Kahit mga bata, pwedeng makasave ng buhay. As early as 8 years old, pwede na sila. Kaya na nilang mag-CPR. Kaya sana maituro po natin kung natutunan na po natin ng hands-only CPR, dahil sigurado you can save a life pag marunong po tayo mag-CPR. Kayo po ang magiging missing link para sa survival ng taong nag-sudden cardiac arrest. Dahil di natin malalaman, pwede mangyari ito anytime, anywhere. So kung ikaw ay may alam, siguradong may magagawa ka. At pag ginawa mo ito ng tama, nadodoble mo yung survival. At kapag nilapatan mo pa ito ng AED, more than 11 times ang survival. So nawa po ay ito pong impormasyon na to ay magdulot sa atin ng parang awareness na sana ay matuto rin tayo nito. So sa tulong po nitong programa natin, nawa po ay makatulong po kami para maihatid po namin yung impormasyon na to at maisip po natin na may magagawa tayo at sana tayong lahat po ay maging mga lifesavers po para sa bansa at sa lahat.
Maraming salamat, Dr. Francis, para sa iyong malinaw na pagbabahagi ng iyong kaalamang pangkalusugan. I'm sure maraming natutunan ng ating mga kasama o tagapanood sa iyong mga shinare na impormasyon.
Yeah, walang anuman, Doc Orly.
So siguro sa ngayon na tingnan, gusto nating ma-emphasize yung mga points na ibahagi mo sa amin, ano? Siguro pag nagkaroon naman ng mga sakit sa puso, ano naman po ang pwede na nilang gawin? Ano ba yung mga pangunahing pagsusuri na pwede nating gawin para talagang, kumbaga, ma-confirm na sila ay meron ng mga sakit sa puso?
So madalas, pag ikaw ay nagpasuri na sa doktor, tapos sinabi sa'yo na baka may sakit ka sa puso, ang madalas sa pagsusuring ginagawa, basic ECG, ini-x-ray tayo, chest x-ray, bina-blood chemistry, mga blood test, at meron pa pong iba, depende sa makikita pa. Yun yung mga basic na test at depende rin kasi sa simptomas ng pasyente. Basta ang importante dito, pag nagpasuri ka sa doktor, sundin ng doktor, ipagawa yung mga test. Meron pang isang test na common ginagawa, yung 2D echo. So para malaman po yung laki ng puso, mahina ba yung puso. So lahat-lahat yan, Hindi alam ng tao minsan dahil sila na-check, pero nagtataka kasi sila pagpunta sa doktor, ni-request yung mga yan, ayaw nilang paggawa kasi daw magastos. Pero kung atin pong gagawin po ito, parang magastos, pero sa dulo, ito po ay magiging matipid kasi malalaman nyo na maagang inyong mga sakit at maiiwasan ang komplikasyon.
Yun. So, napakahalaga rin na pag nalaman, may simptomas, para malaman nga, eh, magpasuri o magkonsulta sa doktor.
Thomas. Ito.
Minsan, kahit na anong gawin, Dr. Francis, dumarating pa rin yung hindi inaasahan, no? Na siyempre, nagkaroon ng sakit sa puso, yung hindi inaasahan na tinatawag nating sudden cardiac arrest, no? So ano ba yung masasabi natin, no, na payo sa ating mga kababayan, lalo na sinabi natin kanina na kadalasan ang cardiac arrest nangyayari sa bahay, sa labas ng ospital. Sa isang mamamayan, ano ba ang pwede niyang gawin para makatulong sa isang taong nagkaroon ng tinatawag na sudden cardiac arrest?
So, from the word itself, sudden cardiac arrest. Ito ay biglaang pagtigil ng puso. Ang pinaka-common na dahilan po yan, yung tinatawag natin ventricular fibrillation. So, para ka magkaroon ng ventricular fibrillation, yung gumagano lang yung puso para mamatay, sigurado may sakit sa puso yan. <laughs> So, most common na dahilan, heart attack. So, syempre, pagdating po dyan, na nag-sudden cardiac arrest nga ang pasyente, ito ay isang biglaang event. Pag ikaw ay nahuli ng ilang minuto, hindi mo nalapatan ng pangunang lunas, eh pwedeng tumaas yung chance na hindi mo siya ma-save. Kaya napaka-importante na pag nakakita tayo ng sudden cardiac arrest, ang malalapatan natin talagang pangunahin na malalapatan na mabilisan ay yung tinatawag natin na CPR, Cardiopulmonary Resuscitation, na pwedeng matutunan ng lahat ng tao, hindi lang yung mga nasa medical field, hindi lang yung mga doktor, mga nurse, lahat tayo pwede matuto ng CPR. Yung hands-only CPR ang pinakapangunahin na pwedeng magawa ng isang tao na kahit walang siyang alam sa CPR at anuman, pero nakita lang niya, naging aware lang siya, pwede siyang maglapat ng CPR. Ang kailangan lang yung tamang paraan ng paggawa ng CPR.
So, ang ibig mong sabihin, Dr. Francis, kahit sino, no?
Kahit sino.
Meron tayo pwedeng matuto ng tinatawag nating hands-only CPR, no?
CPR.
Kahit hindi doktor, kahit hindi nurse, no?
Pwede ni doktor, pwede ni nurse.
Kahit hindi mga rescuer, pwedeng matuto ng hands-only CPR.
Yes. Pwede matuto. Yes.
Ano ba yung mga hakbang para gawin ang tinatawag na hands-only CPR?
Okay. So, kung narinig nyo na po yung basic life support, di ba po? Yung basic life support, yun yung nag-CPR ka, magbibigay ka ng bomba.
Yun yung basic life support. Pero yung tinuturo namin kasi pag yan ang gawin ninyo, medyo technical sila. So sila yung para sa mga health workers. Pero yung hands-only CPR na sabi ni Dr. Bugarin, yun yung pagbigay lamang ng compressions na hindi nagbibigay ng hangin, nagbibigay ng mouth-to-mouth.
Maraming salamat, Dr. Francis Lavapie, ang ating expert cardiologist at CPR advocate sa iyong binahaging mahalagang impormasyon at mga tips. At sa ating mga tagapanood, maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa episode na to. Huwag kalimutan na abangan ang aming susunod na episode sa October 26, 6:30 ng gabi. Muli, ako po si Dr. Orlando Bugarin at ito ang Barangay BK RealTalkwithDok. Hanggang sa muli, paalam!
Huwag palampasin ang mga exciting na episodes na naghihintay sa inyo. I-like at i-follow ang aming social media accounts para maging updated sa lahat ng bagong episodes ng RealTalkwithDok.
Salamat sa pagsama sa amin at kita-kits sa susunod na episode.
Ako si Belle.
At ako si Ken. At ito ang Real Talk with Doc, handog sa inyo ng Barangay BK.
Real Talk with Doc, handog sa inyo ng Barangay BK. Hanggang sa muli!
Hanggang sa muli!